Isiniwalat ng social media manager ng FAMAS na si John Ray Ribas na 2 araw bago ang awards night ng 72nd FAMAS ay tinanggal na ang veteran actress na si Miss Eva Darren sa listahan ng mga presenter. Si John Ray ang punong abala sa daloy ng programa na nasabing award-giving body. Sa Facebook post ni John Ray, sinabi nito na hindi kumpirmado na dadalo si Miss Eva sa awarding at ang dapat daw magkumpirma yon ay ang Public Relation Officer o yung PRO ng FAMAS na si Renz Pagler. Inamin ni John Ray na hindi totoo ang inilabas na statement ng FAMAS noong May 27 kung saan humihingi sila ng paumanhin kay Eva. Isiniwalat pa ni John Ray na hindi hinanap ng production team si Miss Eva dahil Biyernes pa lang ay tinanggal na ito sa listahan ng presenters kaya wala ang mukha at pangalan ni Miss Eva sa in-announce ng FAMAS na presenters. Ayon kay John Ray, nakapwesto sila Miss Eva kasama si Marisa Delgado malapit sa entablado kaya malaking kasinungalingan ang sinasabi na hindi raw nahanap ang veteranang aktres. Giit ni John Ray na si Renz Pagler lamang ang may kasalanan sa pagkakatanggal kay Miss Eva bilang presenter. Nag-resign na si John Ray bilang social media manager ng FAMAS at nagbitiw na rin si Renz bilang PRO. At yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak RMN.